Sa ibang balita ngayon, nailabas na po ng DOJ ang Implementing Rules and Regulations ng Bureau of Corrections Modernization Law. Umaasa si Justice Secretary Leila de Lima na masosolusyonan na ang mga problema sa Bilibid. Bukod sa droga at sugal, laganap din pala ang prostitusyon doon. Balitang hatid ni Emil Sumangil, exclusive.
Kalakalan ng droga, sugalan, pati bentahan ng laman. Matagal nang talamak ang mga yan sa loob ng maximum security compound ng New Bilibid Prison. Batay sa mga kwento noon ng ilang informant ng GMA News.
Walang higpit. Pera-pera doon, sir, sa loob. Pasok ng alak, drugs, ganyan, tilapia.
At ngayon, pinatunayan din sa akin ang mga open secret na yan ng isang nagpakilalang nagbubugaw mismo sa Bilibid na tatawagin nating Sylvia.
Yung minsan magulang na rin, binibenta nila yung anak nila dyan sa loob.
Labas-masok sa compound si Sylvia. Binubuno kasi roon ng kanyang mister ang 20 taong sintensya sa kanya para sa kasong robbery at murder. Sabi ni Sylvia, mga Chinese inmate ang kanyang parokyano at sa bawat babaeng maibibigay, meron siyang 10% komisyon.
Pag maganda't bata nga, nasa 50, 30, yun ang pinakaano nila. Pero pag may edad-edad na na hanggang ang edad nila mga 20, 27 o ano, nasa 20 lang yun. Kahit nga gabi meron eh. Umaga na lumalabas eh.
Kasabwat ni Sylvia ang ilang tiwaling kawani sa Bilibid na kasama rin umanong naaambunan ng grasya.
Dating sila doon, ibibigay lang yung pangalan, tapos iaano na sa empleyada. Minsan naman meron mga bugaw na nagpapasok, kakausapin ng empleyada, meron na silang konekta doon sa loob.
Ikinuwento rin ni Sylvia ang laganap din umanong sugal at sabong na anya'y live pang pinapapanood sa mga inmates sa widescreen.
May signal sila na galing sa labas, na konekta sa loob.
Okay, tapos?
Yun na, umpisa na po yung sabong na yun. Hanggang sa malakihan ng pustahan, 1 milyon, kalahating milyon.
Saksi rin siya sa pagpupuslit ng armas sa Bilibid, gaya ng baril na hawak ng lalaking inmate na ito sa litratong nakunan ilang buwan matapos may sumiklab na gulo sa loob. Batid mismo ni Justice Secretary Leila de Lima ang mga problema sa Bilibid, kaya bukod sa isinasagawang surprise inspection sa Bilibid, umaasa siyang magkakaroon ng mas matinding puwersa ang DOJ at Bureau of Corrections sa paglabas ngayon ng Implementing Rules and Regulations ng Bucor Modernization Law.
Our prisons do not have to be universities of crime or hotbeds for criminal operations or training grounds for aspiring career criminals or marketplaces for illegal drugs trade and other nefarious activities.
Emil Sumangil, GMA News.